Ang unang liwanag ng Sunday morning ay nagbibigay ng banayad na glow sa Jerusalem. Malamig pa ang hangin at halos walang tao sa mga kalsada. But one woman na tahimik nang naglalakad through the shadows, dala ang pusong puno ng dalamhati. Si Mary Magdalene ay naglalakad ng mabilis. Ang kanyang mga balikat ay wrapped in a shawl laban sa lamig ng madaling araw. Ang destination niya, ang hardin na libingan kung saan inilagay ang katawan ni Jesus noong Biyernes. Bitbit niya ang spices, handang gawin ang final acts of devotion for her beloved teacher. Pero pagdating niya sa libingan, natigilan siya. Ang bato, yung mabigat na batong nagsisilbing takip sa pasukan, ay naigulong na palayo. Hindi niya ito inasahan. Sa gitna ng kanyang takot at kalituhan, dali-dali siyang tumakbo sa lungsod para hanapin sina Peter at John. "Kinuha nila ang katawan ng Panginoon mula sa libingan," sabi niya, habol ang hininga sa pagtakbo, "at hindi ko alam kung saan nila dinala." Agad na tumakbo sina Peter at John papunta sa libingan. Si John ang unang nakarating pero naghintay sa labas. Si Peter, ever impulsive, direktang pumasok sa loob. Ang linen wrappings ay maayos ang pagkakatiklop, hindi kalat na parang inagawan. Ang face cloth na nasa ulo ni Jesus ay separately folded. Sumunod si John sa loob ng libingan at may nangyaring hindi niya inaasahan. He saw and believed. Hindi pa niya lubos na nauunawaan ang lahat. Pero something inside him recognized na this was not grave robbery. Ito ay may mas malalim na kahulugan. Umalis sina Peter at John, litong-lito pero namangha sa kanilang nakita. Pero si Mary stayed behind, crying outside the tomb. Habang umiiyak si Mary, she bent over to look inside the tomb. At doon, nakita niya ang isang bagay na hindi nakita ng mga alagad. Dalawang angels in white, nakaupo sa lugar kung saan inilagay ang katawan ni Jesus. "Babae, bakit ka umiiyak?" tanong ng mga anghel. "They've taken my Lord away," sagot niya, "and I don't know where they put him." Sa sandaling iyon, sa peripheral vision niya, may nakita siyang figure sa likod niya. Akala niya ang gardener ito. "Babae, bakit ka umiiyak?" tanong ng figure. "Sino ang hinahanap mo?" Thinking he might be the caretaker, desperately sinabi ni Mary, "Ginoo, kung kayo po ang nagdala sa kanya, pakisabi na lang po sa akin kung saan ninyo siya inilagay at kukunin ko siya."
At sa isang salita, nagbago ang lahat. Mary, ang paraan ng pagbigkas niya ng kanyang pangalan. With such intimate knowledge, such familiar tone, instantly nagbukas ng kanyang mga mata. Parang nawala ang tabing ng kalituhan at dalamhati. "Rabboni," which means teacher, sagot ni Mary. Ang kanyang tinig ay nanginginig sa emosyon habang siya'y gumalaw palapit upang yakapin siya. "Do not hold on to me," sabi ni Jesus gently, "sapagkat hindi pa ako umaakyat sa Ama. Sa halip, pumunta ka sa aking mga kapatid at sabihin mo sa kanila, aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama, sa aking Diyos at inyong Diyos." Si Mary Magdalene, isang babaeng pinalaya ni Jesus mula sa pitong demonyo, became the first witness to the resurrection. Si Mary, na minsang inalipin ng kadiliman, ang naging first messenger ng greatest light the world has ever known. "Nakita ko na ang Panginoon," ibinalita niya sa mga alagad, her eyes shining with joy. Ang kanyang dalamhati ay napalitan ng pagkamangha, at ang kanyang kawalang pag-asa ay naging pag-asa. Nang gabing iyon, nagtipon-tipon ang mga alagad sa isang bahay with doors securely locked dahil sa takot nila sa mga Jewish leaders. Bigla na lang, sa kalagitnaan nila, lumitaw mismo si Jesus, passing through locked doors as easily as light passes through glass. "Peace be with you," sabi niya, habang ipinapakita sa kanila ang kanyang mga kamay at tagiliran, the marks of his crucifixion still visible on his resurrected body. Napuno ng kagalakan ang buong silid. Ang imposibleng bagay ay nangyari. Their executed master ay buhay at nakatayo sa harap nila. "Kung paanong sinugo ako ng Ama, isinusugo ko rin kayo," sabi ni Jesus. Pagkatapos, hiningahan niya sila at sinabi, "Receive the Holy Spirit." Pero may isang alagad na wala noong gabing iyon, si Thomas, na tinatawag ding Didymus or the Twin. Wala siya nang magpakita si Jesus sa mga alagad. Nang ibalita sa kanya ng ibang disciples ng may kasabikang, "We have seen the Lord," nagduda si Thomas. "Hanggat hindi ko nakikita ang butas ng mga pako sa kanyang mga kamay, at maipasok ang daliri ko roon, at mailagay ang kamay ko sa kanyang tagiliran," mariin niyang sinabi, "I will not believe it." Makalipas ang isang linggo, they were in the house again. Sa pagkakataong ito, kasama na si Thomas. Despite the doors being locked, once again muling nagpakita si Jesus sa gitna nila. "Peace be with you," sabi niya. Pagkatapos, tumingin siya kay Thomas at sinabi, "Ilagay mo ang iyong daliri dito, tingnan mo ang aking mga kamay. Iabot mo ang iyong kamay at ipasok sa aking tagiliran. Stop doubting and believe."
Hindi natin alam kung talagang hinawakan ni Thomas ang mga sugat ni Jesus. The text is silent on whether he needed to follow through on his demands. Pero ang malinaw, ang naging tugon niya ay isa sa pinakamalalim na pagpapahayag ng pananampalataya sa entire gospel. "My Lord and my God!" Hindi lang my teacher o my rabbi o my friend. Nakita ni Thomas na mas malalim pa roon. Ang resurrection ni Jesus ang nagpapatibay ng matagal nang ipinahiwatig sa kanyang ministeryo, His divine identity. Maingat at may kabaitang tinanggap ni Jesus ang pananampalataya ni Thomas while looking ahead to countless future believers. "Dahil nakita mo ako, kaya ka naniwala, pinagpala ang mga hindi nakakita at gayon may sumampalataya." Sa sandaling ito, nag-transition si John from storytelling patungo sa pagpapaliwanag ng dahilan kung bakit niya isinulat ang Ebanghelyo. At sa isa sa pinakaimportanteng talata sa buong aklat, sinabi niya, "Marami pang ibang tanda ang ginawa ni Jesus sa harapan ng kanyang mga alagad na hindi nakasulat sa aklat na ito. Pero ang mga ito ay isinulat upang kayo'y maniwala that Jesus is the Messiah, the Son of God. At sa pamamagitan ng inyong pananampalataya ay magkaroon kayo ng buhay sa kanyang pangalan." Malinaw ang purpose. Hindi lang basta pagtatala ng kasaysayan, kundi isang paanyaya para maniwala. Hindi lang simpleng pagbabahagi ng impormasyon, but offering transformation. Tatlong life-changing lessons mula sa John 20. Recognition often comes in stages. Isa sa kapansin-pansing bahagi ng resurrection story ay kung paano dahan-dahan ang pagkilala kay Jesus. Si Mary, sa sobrang lungkot at pagkalito, ay inakala muna na hardinero si Jesus. Yung dalawang alagad sa daan patungong Emmaus in Luke's account ay hindi siya na-recognize until the breaking of bread. Si Thomas naman, kailangan pa niyang makita mismo ang mga sugat ni Jesus bago siya naniwala, kahit nasa harapan na nila ang ebidensya. It took time bago nila lubos na maproseso kung ano talaga ang kanilang nakikita. Ang resurrection was so extraordinary, so paradigm shifting, na nahirapan ang kanilang isipan na intindihin ito. Sa mundo natin ngayon, madalas inaasahan natin ang instant clarity and immediate understanding. Pero ang ilan sa pinakamalalim na katotohanan sa buhay ay unti-unting nahahayag. Our most important recognitions happen in stages.
Ang lesson: maging matiyaga ka sa iyong spiritual journey. Ang mga pinakamalalim na realizations sa buhay ay hindi instant. Kadalasan, kailangan ng oras, reflection, at minsan ay lalo pang pagsubok. Katulad ni Mary, maaaring nakaharap ka na sa katotohanan, pero hindi mo pa ito agad nakikilala until the moment when everything suddenly comes into focus. Sometimes we recognize Jesus not by sight, but by how he speaks our name. Doubt is not the opposite of faith, but part of its journey. Si Thomas ay madalas na tinatawag as Doubting Thomas. Pero kung titingnan natin ng mas malalim, ang kanyang kwento ay nagpapakita ng mas nuanced understanding of doubt. Hindi siya basta-basta nagiging cynical o matigas ang ulo. Gusto lang din niyang maranasan ang mismong karanasan ng iba, na makita at makilala si Jesus ng personal. At hindi hinatulan ni Jesus si Thomas dahil sa kanyang mga tanong. Sa halip, hinayaan niya si Thomas na maranasan mismo ang ebidensyang hinahanap niya. Then he gently encouraged a faith that could go beyond physical evidence. Sa kultura natin, kung saan madalas na itinuturing na disrespectful or spiritually dangerous, ang kwento ni Thomas ay nagbibigay ng permission to bring our honest doubts to God. Ang genuine questions ay hindi signs of weak faith, kundi madalas ay daan tungo sa mas matibay na paniniwala. Ang lesson: huwag kang matakot sa mga questions and doubts mo. Hindi ito spiritual failures, kundi opportunities para sa mas malalim na encounter kay God. Ang pinaka-authentic faith ay hindi yung never nagtanong, kundi yung nagtatanong at nakahanap ng mga sagot na tumatagos sa puso at tumutugon sa isip. From Thomas's greatest moment of doubt came his greatest declaration of faith, "My Lord and my God!" Extraordinary claims require extraordinary purpose. Sa pagtatapos ng chapter, malinaw na sinabi ni John kung bakit niya isinulat ang mga pangyayaring ito. Upang kayo'y maniwala na si Jesus ang Messiah, the Son of God, at sa pamamagitan ng pananampalataya ay magkaroon kayo ng buhay sa kanyang pangalan. Hindi niya sinabing gumagawa siya ng kumpletong biography. Sa katunayan, he acknowledges na marami pang ibang kwento na pwede sanang isama. Pero pinili niyang isama ang mga tiyak na pangyayari that served his greater purpose. Not just informing readers, but transforming them. Ito ay isang hamon sa kung paano natin kadalasang tinatrato ang mga mahahalagang katotohanan. Nag-iipon tayo ng impormasyon, pero hindi natin hinahayaan na baguhin tayo nito.
Natututo tayo ng mga facts, pero hindi natin niyayakap kung ano talaga ang ibig sabihin ng mga ito sa personal nating buhay. Ang lesson: ang pinakamahahalagang katotohanan ay hindi lang para punuin ang isip natin, but to transform our lives. Ang kaalaman na hindi humahantong sa pagbabago ay hindi pa lubos na naunawaan. Information without application creates educated people, but not changed people. Believing in the resurrection isn't just accepting a historical fact. It's entering into a new way of living. Sa mga sumunod na araw, ilang beses pang nagpakita si Jesus sa kanyang mga disciples. Sa may Sea of Galilee, ipinagluto niya sila ng almusal at ibinalik ang tiwala kay Peter matapos ang kanyang tatlong pagtanggi. Binigyan niya sila ng final instructions at inihanda sila para sa kanyang pag-akyat sa langit. Pero ang mga first encounters sa John 20 ay nagpapakita ng isang mahalagang katotohanan tungkol sa resurrection. Hindi lang ito basta isang miraculous happy ending sa isang malungkot na kwento. Ito ay simula ng isang panibagong kwento, isang kwentong nagpapatuloy hanggang ngayon. Ang empty tomb turned fearful followers into courageous witnesses. Ito rin ang nagtulak sa isang small Jewish sect na maging isang global movement. At ang pinakamahalaga, nagbigay ito ng pag-asa na ang kamatayan mismo ay napagtagumpayan na. Si John, kahit na dekada na ang lumipas mula nang mangyari ito, ay tila namamangha pa rin sa kanyang nasaksihan. Ang kanyang kwento ay hindi lang simpleng imbitasyon para basahin ang tungkol sa resurrection, but to experience its power, mula sa simpleng curiosity to conviction, mula sa speculation to surrender. "My Lord and my God!" Ang confession ni Thomas echoes through the centuries. Iniimbitahan ang bawat mambabasa na gawin din itong personal na deklarasyon. Hindi lang ito isang historical acknowledgement, kundi isang personal recognition. Hindi lang intellectual assent, kundi wholehearted commitment. Because ultimately, hindi isinulat ni John ang aklat na ito para lang madagdagan ang kaalaman natin. Isinulat niya ito so we would close the book different than when we opened it. Transformed dahil sa encounter sa kanya na tumalo sa kamatayan at nag-aalok ng buhay sa kanyang pangalan.
Maranatha. The Lord is coming soon.